Maawa ka sa Pilipino! Pilipino ka rin! Maawa ka sa taong bayan! Nanay mo ako! Anak kita! Ganun ho talaga eh. Tayo lang. Basta nandito na, okay na. Talaga natin makaistorbo. Sampa niyo sa gutter! Nandito na si Consi. Karapatan namin marinig! Hindi! Ate, ate! Yan! Taong bayan!
Patabi na po kayo dyan para makatabi sila.
Doon na po kaya kami.
Papasok na. Tabi na po, tabi na po. Sorry, Brad. Para makapasok yung...
Oo nga ho, naiintindihan ho namin na ano, pero dito lang naman po, isasampa ho namin sa deck.
Bawal nga, bawal.
Bawal daw magpahayag ng
Kaya nga ho eh, wala ho kaming mic eh.
Obstruction po ang sasakyan sa
Hindi totoo, nahanap ka ni boss. Mga tao. Kanina pa tumatawag.
Ayan o, mayroon pang space dito.
Igigilid naman ho namin.
May space pa tayo dito.
Igigilid ho namin.
Pinagbigyan na po nga kayo ng tao, pinagbigyan.
Ganun ho talaga eh, pinagbigyan niyo ho kami, pero may pinaglalaban kasi tayo dito. Sige ho, pakigilid na lang ho, dito na lang ho kami.
Igilid niyo po, igilid niyo.
Igigilid lang ho namin. Sasampa lang sa gutter. Ano buksan yung pintuan ng motor namin? Wala ho kayo authority. Gilid mo, igigilid lang ho namin.
Bawal nga po. Walang problema po.
Ayan o, sa side na to, di ba?
Kaya si ano.
Isasampa na lang natin. Isasampa na lang ho namin dito para hindi ho makaharang. Total, may mga polis naman po eh.
Gagayahin nyo mamaya.
Wala ho kasi kami gagamitin.
Galit din po kami sa kanila. Hindi, galit din po kami sa nangyayari corruption.
Kaya nga pakiusap lang ho namin, igigilid ho namin para hindi na obstruction.
Ano gagawin namin, manahimik kami? Tatanggalin namin yung mga tao dito?
Simple lang ho, igigilid ho namin. Nakaharang naman po kayo. Ito ho yung mga polis eh.
Gigil na gigil na yung taong bayan, sir.
Sige ho, ibigay na lang ho ng space para maigilid namin.
Boss, doon na tayo, boss.
Gilid na lang. Ay,
Hayaan niyo ba? Kasi pag hinarang niya, talagang magkakasara.
gilid lang, gilid.
Pagbigyan na yun! Galit na galit si pulis, ah.
Kaya nyo kami
Atras ho, atras po.
Yan, wala sila nagawa. Daming tao eh. Di ba? Hindi pa yan nagsalita. Pag nagsalita to na ako, kabahan na sila.
Kaya nga, mainit pa.
Oo.
Nakahan yung mga ano, yung mga
Oo, hayaan mo sila.
Ubusin niyo pa! Kayo! Kayo!
Eh, alam mo naman, yan ang utos sa kanila eh. Hindi nga tayo binigyan ng permit doon, di ba? So, lalo na yung mga truck na mga magdadala ng pagkain, tubig. Talaga pagbawalan nila yan. Yan ang purpose nila kaya sila nandito eh.
Walang kwenta yan. Pati pulis ninyo, pag ang boss ninyo, adik! Wala nang hulihan! Papatayin kayo ng gobyernong ito! Tandaan niyo yan! Alam niyo, kita niyo doon! Alam niyo yan! Focus mo!
Ito na, ito na. Tara, ito tayo, ito tayo. I-document natin. Ito, ito, para ma-document natin. Ito, anong sagutan dyan? Tara, tara. Tara, document natin.
Mo, sinasabi ng mga alipores ni Marcos, lalo na itong buwang-buwang lukalit na Claire Castro, na wala daw katuturan yung sinasabi ni ZaldyCo. Sinasabi na itong bayaran na Ping Lacson, wala daw katuturan yung sinasabi ni ZaldyCo. Mga kaibigan, kung kayo miyembro ng isang magnanakaw na grupo, nagnakaw kayo sa bangko, kasama si ZaldyCo, kasama si Marcos, kasama si Romualdez. Kung isa sa kanila nagsabi na si Marcos ang mastermind, hindi ba kayo maniniwala? Personal knowledge? Paano naging hearsay ang isang katotohanan na binanggit ni ZaldyCo na si Marcos ang nag-utos ng mga insertion sa BICAM at nagbigay siya ng 25 billion na komisyon? Ngayon, lumalabas na sa mga retrato, yung mga maleta, saan dinala? Ha? Sa bahay ni Martin Romualdez, may picture sa kanyang pamilya.
Talagang magnanakaw itong magpinsan. So, papayagan pa ba natin na magpatuloy? Papayagan pa ba natin sa 2026 na budget? Lulustayin na naman ni Marcos sa unprogrammed funds? So, mga kababayan, maski wala si ZaldyCo, alam na natin na si Marcos ang magnanakaw kasi alam na niya na may insertion doon sa National Expenditure Program. Tinuloy pa rin niya. Imbis i-veto niya o tapyasin kung matino siyang Pangulo, dapat tinanggal na niya yung pera na yun. Para hindi malustay. Pero bakit tinuloy? Kasi pala, mayroon pala siyang komisyon, mga kababayan. Ha? Nabisto na na magnanakaw talaga numero uno itong Marcos Jr. Ha? Oh, tinanggal nila yung BIR, baka yung commissioner ng BIR, tinanggal nila ang asawa noon. Ha? Utusan ni Lisa sa kanyang opisina. Pero tinanggal nila kasi hindi na daw nagbibigay ng kanyang ika nga ay porsyento.
Lagay. Porsyento.
Ha?
Iyon.
Tinanggal, may bago na naman. Ha? Na papahirapan ang ating mga taxpayer. So, kung patuloyin pa natin ito si Marcos, hindi tayo manawagan. Ako ngayon, nananawagan hindi lamang sa ating mga mahal na kababayan na nandito sa aking paligiran. Yung mga nandyan sa tapat, yung ating mga mahal na mga pulisman, alam ko sa puso nyo, nalalaman nyo ang mga sinasabi namin. Ha? Alam nyo, nung panahon ni Erap, ganon din ang mga pulis. Hindi rin umaaksyon. Pero nung nalaman na nila ang daming kasalanan ni Erap, ay sila sumama na rin sa taong bayan. Kaya inihikayat din namin sa inyo, mag-isip-isip kayo. Sinabi na ng kapatid, saan ba tayo makakakita ng isang kapatid na sinasabi niya ang totoo, yung kapatid niya ay bangag, nagko-cocaine, matagal na. Hindi nyo ba, mga kababayan, mga pulis din, hindi nyo ba napapansin si Marcos tuwing nagsasalita, nagngingiwi-ngiwi yung mukha? Ha? Nauutal. Kasi produkto na yan sa pagdudroga niya. So saan bang bansa na mayroong adik na Pangulo? Ang Pilipinas lang, tayo na ngayon ang pinaka-kurap na bansa sa buong ASEA.
So, ako po'y nananawagan sa inyo, magsama-sama tayo, magkabuklod-buklod po tayo para ipagpatuloy itong hinaing natin na ating panawagan ng ating mga mahal na mga pulis, mga military na mag-isip-isip na sila kasi wala na talagang patuluyan ang ating bansa. Mahuhulog na tayo sa bangin kung ilang araw pa mananatili itong Marcos Bangag yan sa Malacanang, mga kababayan. So, okay ba tayo, paring Eric?
Marcos resign!
Marcos resign!
Ikulong! Arestuhin! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda 13! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda 13! Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda 13! Pag hindi pa siya sumuko, si Marcos, ang panawagan ng taong bayan, baka gusto mo itukhang ka pa! Kaya ang panawagan, itukhang! Itukhang! Si Marcos Jr.! Itukhang! Si Marcos Jr. Itukhang! Itukhang ha? Wala po. Hindi po totoo na may tukbang. Tokhang po yun. Iba po yung tukbang. Tokhang po ha, iba ang tukbang.
Katok lang yun, katok lang yun.
Ang tukbang, ang tuktok, bangbang. Tawagin natin si Father Joe Arandia bago kay Gov. Gaspar Osman. Joe Arandia, nasaan ka na? Sumuko ka na bago si Marcos. Ayan na si Joe Arandia.
Magandang hapon sa ating mga kababayan Pilipino! Papayag pa ba tayong manatiling pamunuan ng isang leader na bangag? Kaya ang ating pong hiling sa ating Pangulo, maawa kayo sa mga Pilipino. Huwag na po ninyong pabayaang maghirap pa kaming mga maliliit na Pilipino. Ang panawagan ng mga Pilipino, mag-resign ka na! Iniiwan ka na ng iyong gabinete. Mag-isip-isip ka na! Magligpit-ligpit ka na! Marcos resign! Marcos resign!
Turo mo na si Engineer Berto sa akin kung makita mo. Hinahanap yung Engineer Berto eh.
Kaya muli, sa ating Pangulong Bongbong Marcos, maawa ka sa aming mga Pilipino. Marami nang naghihirap. Kaya pinananawagan ng mga Pilipino na bumaba ka na sa iyong pwesto. Maraming salamat mga kababayan, mga vlogger.
Maraming salamat, Brother Joe Arandia. Go, Gaspar Osman, dito ka. Okay? Parang kayo ay nananamlay. Hindi maririnig? Mga taga-Muntinlupa! Ang sigaw ng taga-Muntinlupa, ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! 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 Ayun! Pakinggan natin si Brother Gaspar Usman ng Muslim Alliance in the Philippines.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!